Ang in-expect ko kasi lasa kapag ganito, medyo may lasang gamot. Pero hindi, good.
Marami na akong nakainan dito ng mga Chinese restaurant. Pero ito, ngayon lang ako nakakain sa Binondo na may hand-pulled noodles na ginagawa sa harap mo upon order.
Hello mga Kabs! And welcome back dito sa TeamCanlasTV para sa isa na naman Travel for Food episode and welcome dito sa oldest Chinatown in the world, Binondo!
Ito ang Chinatown sa Binondo. Kinikilalang oldest Chinatown hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Isang lugar sa Maynila na puno ng kasaysayan, kultura at lasa. At dito mo rin matatagpuan ang mga pinaghalong lumang tradisyon at moderno o mga pagkain may bagong innovation. Sisilipin natin yung mga spot na hindi madalas makita sa mga food video. Katulad na lang nitong asado na may laman loob ng baboy.
Yung amoy niya talagang oriental na oriental mga Kabs eh. Hindi ito yung expect kong lasa.
Ano nga bang sangkap nitong asado at anong mga parte ang pinaghalo-halo dito?
Tumbong, tenga, isaw, puso, chicken feet, tsaka bahay guya.
All-star selection ng mga parte, sama-samang tinimbang, tapos binanlian, nilagay sa lalagyan at pinuhusan ng mga pampalasa, tapos tinos para tuluyang matimplahan. Susubukan din natin ang isang kainang nakapwesto sa ilalim mismo ng tulay na kung tawagin ay estero.
Pag sinabing estero, dito sa Binondo, literal, nasa tabi siya ng estero.
Literal kasi na nasa estero.
Kilala naman to.
At mamaya sa video na to, hindi rin natin palalagpasin ang isa pang hidden spot sa Binondo. Ito ang Lamien, o ang ibig sabihin ay literal na hand-pulled noodles. Ginagawa mismo ng mano-mano mula sa simpleng piraso ng masa, unti-unti itong hinihila, iniikot at nagiging mahabang hibla bago tuluyang lumusong sa kumukulong sabaw na maraming pampalasa. Presenting ang isang noodle soup sa Binondo, Lamien Noodle Soup. Isa na namang Chinatown food crawl na puno ng masasarap na kwento. Ilabas mo na ang malamig na kanin dahil talaga namang magugutom ka dito.
Manganta na mga Kabs!
Kain na na mga Kabs!
At welcome dito sa oldest Chinatown in the world, Binondo, para tikman yung mga hindi common na binablog dito sa Binondo. Kasama natin, syempre, camera woman.
Let's go!
Umorder tayo dito na kung tawagin nila ay asado halo. Halo-halong laman loob, meron na rin tumbong, may puso, atay, dila, bahay guya, at kung ano-ano pang laman loob na pinagsama-sama. Basta laman loob ng baboy, nilagyan ng mga sauces, halo-halong mga ingredients, tapos tinosto sa palanggana. Ito yung kinalabasan mga Kabs.
Bago nila haluin, nung pagka-chop, nilagay muna nila sa kumukulong sabaw. Sabi ni ate, yun daw yung broth ng buto-buto ng baka.
Oo nga.
Tapos tinimplahan, kaya medyo kulay orange siya.
Kaya pala. Tsaka kaya ano eh, yung amoy niya talagang oriental na oriental mga Kabs eh. Well, marami tayong laman loob dish sa Pilipinas, Filipino food, pero ito iba atake to.
Tsaka parang pinakulo na siya na may kulay. Pero tikman natin.
First time namin dito mga Kabs, medyo lagpas 1/4, halos kalahating kilo yata itong in-order natin, no?
Yes.
Ito tumbong, Wan Nan Eatery mga Kabs, 30 years na.
Cheers.
Lasang ano, yung mga braised beef, braised pork.
May ano siya, aroma ng pagiging oriental ng, alam mo yon?
Sesame oil. Actually, hindi siya masama, ha? Okay nga eh. Although mahirap kagatin yata ito, tingin.
Sige, cheers.
Malambot naman.
Kala ko spicy. Pero hindi naman.
Halo-halo, may sibuyas, may bawang, may mga kung ano-anong panimpla. Na nung pinagsama-sama niya, hindi ito yung in-expect kong lasa. Ang in-expect ko kasi lasa kapag ganito, medyo may lasang gamot. Pero hindi, goods. May touch ng 5 spice, sesame oil, ganun yung aroma na naaamoy namin habang tinitikman namin.
Bilang laman loob ng baboy, hindi siya malansa. Nakaluto siya na maayos.
Ito.
Pero sabi nga ni ate, 30 years. So, definitely, yung 30 years na yun, na-master na nila.
Alam na nila. Kahit nakapikit mata niya, no, siguro naman alam na nila ito.
Yung tipong ayaw mong tigilan.
Mas malaking subo. Literal na halo, pinaghalo-halo, iba-ibang parte.
Sili, sibuyas, nahalo na din.
Located to mga Kabs sa Tomas Mapua Street. Kung alam nyo yung arko ng Chinatown, yung may welcome, dire-diretso lang kayo hanggang pinakadulo. Medyo may lakad ng konti, pero ang ginawa namin, tumakay kami ng tok-tok. Kasi tanghaling tapat ngayon eh. So, mahirap lumakad.
So, ang parking natin nasa Lucky Chinatown Mall.
Tama. Ito, pag sumasamahin natin, tumbong, bahay guya, yan.
Una pa lang to, medyo exciting, di ba? Saan mo ba ako dadalhin next?
Isa na namang hidden. Ito na nakatago. Pag naglakad kayo dyan sa kaba ng Ongpin, hindi man siya makikita. Kailangan nyo pang bumaba para makita siya.
Godfather to, pero must try mga Kabs.
Okay para sa akin to. Gusto ko to. Kung merong rating, thumbs up sa akin lang. Wan Nan Eatery, Tomas Mapua. On to the next one. Tara!
Tara!
Let's go! Second stop na tayo, isa sa mga nakatago din. Well, literally, nakatago siya, pero hindi naman siya sikreto. Kilala naman to. Pag sinabing estero, dito sa Binondo, literal, nasa tabi siya ng estero.
Literal kasi na nasa Estero. At nandito tayo sa Estero Fastfood.
At ang mga in-order natin dito ay yang chow para sa kanin at yung bestseller daw nila na butter chicken.
Literal na butter chicken kasi may butter.
Oo, pinaliguan sa ano, butter.
Oo. Mamantika.
Tapos yung oyster cake. Madalas nating nakikita yan kapag ka nasa international tayo.
Oo.
May mga gumagawa niyan. Walang atrasan, walang urungan, paa ng palaka.
Frog legs. Scorpion nga, hindi ko inatrasan eh.
Ayun naman.
Frog legs.
Sige nga, umpisahan natin sa fried legs.
Thank you. Sige. Cheers!
Breading pa lang pala yung nakain ko.
Ako din.
<laughs> Unang kagat, breading.
May legs na, may buto.
Ito na, ito na.
Tapos yung manok.
Gano'n naman siya lagi, comparison natin sa palaka, no? Wala na siyang ibang texture, kundi yung parang manok nga talaga siya.
Tingnan mo yung buto niya, kakaiba. Kasi nga maliit lang eh. Pero kung hindi mo sasabihin sa isang tao na frog legs to, hindi niya iisipin na frog legs to. Lasang manok talaga.
Pag kinagat mo, yung breading, malambot-lambot, crispy outside, <laughs> parang ano din eh, no? Siguro yung harina yun eh, na may halong mga itlog siguro, mga ganun. At gusto ko lang i-debunk yung paniniwala na pag nandito ka kumain, eh, dahil nga estero, baka daw may naamoy mo yung estero.
Estero.
Pero sa mga oras na to, hindi naman. Sa experience namin, oh, ang lamig nga eh.
Yung simoy ng hangin, sobrang presko. Daming
Yun, mahangin-hangin, no? Okay naman. Second time ko na dito. Yung first time, hindi ko naman talaga binlog.
Nag-bonus clip lang tayo kasama si Tata.
Experience lang talaga. Noon pa yon. Pero ngayon, ang tema natin nga, yung mga hidden.
Nakatago.
Oo.
Tikman naman natin itong buttered chicken. Literal na may butter. So, sausaw natin dito sa butter.
Ah, ganun pala.
Oo, kasi para maramdaman mo na <laughs> butter chicken siya.
Sige. Pwede mo sabihin buttery. <laughs> Kasi butter talaga eh, no?
Lasang butter.
Manamis-namis, mabawang yung lasa, malutong yung balat kahit na butter na. Kasi usually lalambot yan eh.
Kasi fried chicken siya na kinoating sa butter.
Halo-halo yung texture ng sa kanin, merong parang chorizo tsaka ham.
Chinese sausage na, parang gano'n. Hindi ako makapagkamay today. Hindi ko alam kung may hugasan dito.
Hindi, huwag tayo magkamay, hindi tayo sure eh. Tapos ito naman, yung oyster cake. Angat muna natin, iangat natin yung itlog, parang pizza mga kabs, oh. Ngayon, humihiwalay siyang ganyan, no? Pero babalik ko muna yan. Gusto ko kasi niyang biyakin para makita natin yung paghihiwalay ng oyster. Ganitong ganito po yung mga nakakain natin nun sa labas ng bansa. Chinese style talaga.
Lagyan natin ng ketchup. <laughs> Huwag mo ikakat yan. Sabi ko sa'yo. Huwag mo ikakat yan.
<laughs> Yung ganyan.
Kasama yan.
Kala ko ba ketchup ilalagay mo? Bakit tayo? <laughs>
Huwag mo ikakat yan, cameraman. Teka, alugin pa natin.
Mamatay-matay nakakapigil ng tao, walang sound. Ewan, naiinip na ako. Ayan na.
Teka lang, ito.
Nakatingin siya.
Ayan na, oh.
Sabi, ketchup. Bakit yung cup?
Hindi ko alam. Gusto niyang sumama eh. Oh, tapos ito. Favorite ko to nung nasa Singapore tayo. Kasi mga kab, sa Singapore talaga, ang mainly dish nila, since most of them Chinese, chinese cuisine. So, doon ako na in love sa Chinese food.
Tama. Tapos sabi naman nila, ako mukhang Chinese kasi medyo singkit. Kaya sabi niya, na-in love siya sa <laughs> Chinese. Ketchup ba to? Hot sauce?
Ano mo yun? Ito yung hot sauce.
Okay, hot sauce tayo, hot sauce. Hot sauce naman, sa kanya daw, ketchup eh. Yan. Dito ang mga nai-in love talaga, yung mga hot.
Kagaya ko.
Buhatin mo ang iyong bangko. Okay, yan.
Overall, yung lasa nito, chewy, medyo savory konti. Hindi naman na-overpower. Parang gusto ko pang dagdagan ng savory.
Actually, sakto lang, pero medyo kulang sa umami. Kasi
Nalalasahan ko naman may konti naman. Check natin yung mismong leg part ng buttered chicken kasi, di ba, yan yung mahihirap na part na lutuin mga kabs. Eh. Dapat tama timing, tama temp. Pagka kinalkal mo naman, mukhang malambot-lambot naman at mamasa-masa. Talagang hindi nag-dry. Tama yung temp, tama yung timing ng pagkakaprito ng manok. Gawa tayo ng condiments kasi wala naman dapat isawsaw sa toyo mansi dito sa ulam natin. Pero kapag ang fried rice mo, talagang yung fried rice na legit, oo, pwede mo kasi siyang lagyan ng toyo mansi.
Yung maraming laman, no?
Lagay tayong kalamansi, toyo, tsaka syempre, chili paste.
Alagay mo dito sa gitna.
Ayan, kuha tayo niyan.
Ayan.
Lagay mo lang sa kanin kahit walang ulam mga kabs. Ganun lang. Subukan nyo kahit saan na kayo kumain.
Kasi pampagana.
Kahit garlic rice lang. Pwede rin ito isawsaw dito.
Iisipin mo, pag frog legs, nakakadiri. Ay, palaka eh. Pero hindi, para lang siyang chicken.
Yung mga frog na kinakain naman talaga yan. Siyempre, hindi naman basta frog pwedeng kainin mga kabs, no? Meron mga lason yung ibang frog. Akalain mo pangalawang stop pa lang daw mga kabs. Ang busog na ako.
No, hindi pa. Sabi mo tatlo.
Tatlo to, sige. Oldest Chinatown in the world mga kabs. Marami naman talagang kainan dito. At hindi naman lingid sa inyong kaalaman na pangatlong Chinatown Binondo Vlog. Tatanong una, part 1, part 2, Mayor. Ito na yung part 3, camera woman. Pero iba-iba naman kinakain bawat nagbibinondo. Kasi hindi mo mauubos ang mga kainan dito. Sobrang dami.
Tsaka iba't ibang flavor.
Iba-ibang style. At ang tema natin ngayon, mga nakatago. Kaya hanapin natin yung mga nakatago.
Hanapin na natin yung next.
Maghahanap na kami ngayon. Tara!
Tara.
At para sa ating last stop, dito naman tayo sumugod sa kanto ng Masangkay. Dito kasi natin titikman yung isang classic noodles na mano-manong hinilat kinamay. Pagdating kasi sa usapang authentic flavor ay wala itong kapantay. Ito ang Lan Zhou La Mian.
Ibig sabihin literal is hand-pulled noodles dahil ang in-order natin dito ay mga may sabaw naman na noodles. Handmade talaga. So andito tayo sa Masangkay Street at ang mga in-order natin dito ay ang spicy beef la mian. Ano naman yung sa'yo?
At ang beef la mian.
At syempre kumuha na rin tayo ng hakaw. Hindi pwedeng hindi mo kasi.
May dim sum eh.
Oo. Spicy version yung sa akin at yung sa'yo naman.
Sa akin yung normal version. Okay, cheers.
Okay, go. Lasang chili, lasang anghang. Yung pinagkuluan ng baka, nandun naman talaga yung lasa. Tapos halos clear naman, pero hindi naman siya lasang malabnaw, no? Puro spices po ang malalasa nyo. At may parang texture sa bibig pagka sinubo mo yung sabaw. Parang may aligasgas. Parang gano'n.
Ito naman, ito yung pinaka-broth ng baka na pinagkuluan. Tamis, yung linamnam ng baka, at of course, dahil may carrot siya, feeling ko additional part nito ng pagiging matamis niya.
Tapos na tayo sa soup, noodles naman. Ito kakagawa lang. Grabe, ang galing nila mag-ano, yung pull ng noodles talaga.
Pinul, no? Makita ko nga pinul.
Solid.
Kaya makikita mo yung hibla niya diretso eh, no?
Oh, firm.
Hindi talaga nagputol-putol.
Tara, game.
Okay. Malambot, hindi chewy, madaling kagatin. Napasok, lusaw agad. 5, 6 na nguya, pwede mo nang lunukin.
Nag-enjoy ako. Iba talaga yung mga ganitong klaseng noodles na handmade. Yung legit na Chinese talaga.
Ayan pa, oh. Tapos samahan mo pa ng ganyang bloke. Bloke ng karne ng baka, gusto ko. Tikman mo yung baka, ang lambot. Natunaw sa bibig. Okay.
Ayoko na magsabi ng masarap pero <laughs>
Wait na. Kain muna kami mga kabta.
Lagyan natin ng soy sauce. Tapos, additional spring onion.
Ano naman yan? Hot sauce?
Hot sauce daw, sabi nila. Mix natin. Tingnan muna natin yung sabaw. Nag-enhance. Ang sarap ng sauce nila.
Lagyan natin ng konting anghang. Tapos lagyan natin ng chili oil. Actually, ito na yung flavor niya ngayon eh. Dagdagan lang natin ng konti. Tapos buhusan mo, rehydrate mo. Halo-halo ang lasa niya. May lasa ng mga anis, mga ganun. Yung sili actually ang nangingibabaw dun sa akin. Spicy nga talaga siya.
Pero ang galing kasi marami na akong nakainan dito ng mga Chinese restaurant. Kasi sa Binondo, di ba, kaliwat kanan ng mga Chinese restaurant. Kaliwat kanan yung same offering. Pero ito, ngayon lang ako nakakain sa Binondo na may hand-pulled noodles na ginagawa sa harap mo upon order. Di ba? Upon order, dun pa lang pinupull.
Ang gawa.
So ang galing. Na-amaze lang ako.
Hindi siya common na binablog ng mga... Actually, yun yung target. Yun yung goal.
Yung mga nakatago.
Yun yung mission ng team ko sa episode na to. Kapag bumalik tayo ng Binondo, nandun na lahat yung mga episode na ano yun, napapanood natin eh.
Tsaka nandun lahat ng tao eh, di ba?
Pero paano natin gagawin na pupunta tayo ng Binondo na hindi common?
Oo.
Sa tingin ko naman, ang pinaka-common lang naman natin ngayon is yung Estero.
Estero. Oo.
Pero kasi hidden naman yun.
Kasi nga nasa side siya eh. Katabi ng Estero. Pero ito kasi
Kahit hidden yun, alam na ng mga tao yun.
nasa dulo na ng part pa rin siya ng Binondo, Masangkay. Yun yung area ng dadaanan mo eh, pag naglalakad ka. Dito yung area na hindi ka makakakita ng mga taong nagkukumpulan dahil lang bumibili ng mga street food sa Binondo.
Hindi masikip.
Hindi siya masikip. Talagang pag naglakad ka, establishment lang yung malalakaran mo. Unlike nung dun sa Arco kanina, ang daming tao. Tas alam mo yung parang naging tourism na yung Binondo because of food.
Food.
Nakakatuwa lang. Kasi yung dami kong nakikita kanina, pumupunta sila, mapipicturean yung kakainin or alam mo yon, lahat ng mga nag-trending, nandun silang lahat. And ito, isa tong good find. Wala na siya sa gitna eh. Wala na siya dun sa common place na pinupuntahan ng mga tao. And take note, ang parking natin dito ay
Sa mall lang din kami nag-park, mga kaps. Sa Lucky Chinatown Mall, katulad ng dati namin gawin, doon kami nagpa-park kasi feeling namin, para sa amin safe eh. May mga ibang safe naman, pero para sa amin yun.
hindi siya usual na sausawan ng hakaw na ginagawa natin.
Kaya, ano yan, suka?
Para siyang ano, vinegar garlic.
Ano yung suka? Parang iba, eh. Parang tuba.
Usually, di ba yung hakaw, sinasawsaw natin, toyo mansi, chili garlic.
Oo.
Parang siomai, di ba? Pero ito, game changer.
Anyway, mabalik ako doon sa nag-park tayo sa mall. Sa mga gusto kasi ng tip eh, di ba? Lagi namin sinasabi sa magpa-park kung saan kami pumupunta. This time naman, nag-park tayo sa mall. Ang naging problema lang, ang layo lakarin. So, kailangan namin sumakay ng tuk-tuk o kaya ng tricycle, mga ganun po. Pwede naman yon. Yun yung unang stop natin kanina.
Tomas Mapua. Kasagsagan po ng init kanina, alas 12 ng tanghali, hindi namin nilakad at tricycle kami. Tapos nung pumunta kami Estero, mula Estero, nilakad <laughs> namin hanggang dito. Huwag niyo susubukan yun. Ang layo, 1 kilometro lagpas. Mission kasi to. Mission tong ginawa natin na hindi common yung mga pinupuntahan natin.
Kasi pag pupunta ka ng Binondo, talagang ang hahanapin mo Chinese food.
Okay itong lineup na nagawa natin dito sa episode to. Binondo. Yung tatlong yan, iiwan ko sa description yung mga location. Sige, lagay natin sa description box kung hinahanap nyo. Kung hindi man na-flash na yun sa video, nandun na yun sa description. Siguro,
Hindi siya magkakatabi, magkakalayo.
malayo siya actually.
Magkakalayo siya. Kasi nga tago-tago eh.
Yung lineup, okay siya kung pinapanood nyo. Para sa amin, okay yun. Pero kapag personal nyo siyang gagawin, nakakapagod na lineup siya.
Mostly ng mga pumupunta sa Binondo is talagang nagko-crawl. Parang ginagawa natin eh, nagpo-food crawl.
Binondo Food Crawl.
Ang difference lang, hindi sila nagba-vlog katulad natin na dinodocument talaga every step.
Oo, kaya tayo pagod.
Oo, kaya tayo pagod. <laughs> Yun yun, actually. Kasi kailangan order, ganyan.
Kasi mag-order mo, shoot dito, shoot dito, video, video, kausapin mo manager, kausapin mo owner.
Pa, papaalam ka pa. So, yun yung medyo hindi, pero hindi naman fulfilling kasi
Ayun. Sorry mga kabs, nakalimutan ko ilagay yung sarili ko sa sapatos niyo. Mas madali pala sa inyo.
mas madali sa kanila kasi sila magpi-picture lang sila.
<laughs> Ayun, mas try naman.
Pero na-appreciate namin kasi naniniwala kami kanina sobrang daming Cubs na bumabati sa atin. So naniniwala ako na lahat ng mga pinupuntahan natin dito, pinupuntahan nila tsaka tinatry din natin. So ibig sabihin naniniwala sila sa'yo.
Thank you po. <laughs> Salamat po sa paniniwala sa akin for the past 6 years na ng Team Canlas TV.
Kumbaga parang pag may
Iba-iba mang era tong nangyari to. Thank you po.
nirerekomenda ka, naniniwala sila tapos pinupuntahan nila. Nung una hindi kami naniniwala eh, pero nung nararamdaman namin, tapos kanina sa Binondo, kaliwa't kanan yung Cubs, nakakatuwa lang na meet kayong lahat.
Ayan, thank you, thank you.
Shoutout po sa inyo.
Ako eh, ibang mga palabas na nakakapagsabi naman ako ng appreciation sa inyo. Sobrang appreciated namin yung mga Cubs. Thank you, thank you very much po sa inyo. Sa mga solid na lahat ng era ay talaga namang sinundan ng Team Canlas TV. What can I say? Wala na akong masabi. Nasabi ko na lahat talaga na sa mga nakaraang episode. Thank you, thank you very much sa lahat na naniniwala. Ayun.
At saka yung kanina, yung bumati sa'yo, sabi niya, good job. You're doing good.
Ay, shoutout kay Sir, no?
Nakalimutan namin niya, oo.
Kanina na nakaka-touch yung mga ganun, no? Kaya ka, good job, you're doing a good job.
So, ibig sabihin, oh, pinagpapatatak.
Gagaling. Ayun.
Ginaganon ka. So, ibig sabihin, na-appreciate nila yung bawat effort, tsaka yung shoot, yung edit, yung pagpapalabas na ginagawa ni Chess sa Team Canlas TV.
Salamat, sir.
Kasi pag pinanood niyo yung vlog na ginagawa namin habang nagsushooting, malayong malayo siya sa na-edit na version. So, dito, itong part na to, medyo off pa to, eh, awkward pa kasi wala pang sound effects, ganyan.
Habang nagsasalita siya, hindi ko i-edit tong part na to.
Medyo awkward. Sige, pa-awkwardin mo ako. <laughs> Yun. Gusto ko lang palang ikudos ang Lan Zhou La Mian. Sobrang okay yung sabaw. Actually, sige, masarap yung sabaw.
Yung lamien, para sa akin, kung may mga nanonood na Cebuano, lami.
Comforting. Lami. Yeah.
Lami, yan.
Lami.
Ayun, baka saan tayo mapuntang drama dito. <laughs> Sugurin natin ang Binondo, ang oldest Chinatown in the world. Wag lang naman yung mga common na alam nyo na. Kung gusto nyo sumubok ng iba, edi
Yun. Try nyo to. Yun nga, sabi ko nga, may mga common din naman tayong napunta, which is yung Estero. Yung kanina, nakaka-amaze kasi isang tao, isang upuan, tapos kaya niya ubusin lahat. Mabigat yung noodles.
sa totoo lang. Baka maubos ko pa to, hindi pa rin tayo nag-out.
Mainit. Tingnan mo.
Oh, 'di ba partida kumain pa yan, pangatlong kain niya na 'to.
Hindi, marami pa naman yung noodles. Sobrang ubos.
Sarap.
Pasensya na kayo minsan kung nananahimik na ako ngayon sa taste test, ah.
Alam niyo
Kinukuha ko lang yung confidence niya.
'pag ganyan na nakikita niyo si Ches kain ng kain, ibig sabihin masarap, yun lang yun.
Confident na siya.
Wala nang iba, ay iniiwasan niyo, oh, 'di ba? Ako, mga Kabs, busog na talaga ako kaya medyo nahihirapan na akong kumain. Pero ito, busog 'to pero ang daming Oh, 'di ba?
Okay na to, okay na to. Huwag na natin pahabain, mga Kabs. Siguro nandito na lang muna. Kung saan-saan ka na napupunta.
Yes. Saan na ako napunta?
Napupunta ka sa real life, napupunta ka sa mga ano.
Nasa Binondo pa rin ako, huwag kang mag-alala.
Basta nandito lang din talaga tayo at sana pumunta rin kayo. At dito na lang muna tayo. Ako po si Kabs Che.
At ako naman si Camera Woman.
At ito po ang TeamCanlasTV na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Dawag-dawag yung kakalimutan at lagi niyong tatandaan na uminom ng kalamansi juice dahil healthy ako.
Pero kapag nag-soft drink, zero dahil healthy rin ako.
<laughs> Cheers!
<laughs> Cheers! Dami ko nakain. Grabe.
Okay.
Hindi ko alam kung ano sa Chinese ang salitang ito, pero kapampanganin na lang natin. Manyaman!
Kenny!
Bye, peace out!
Bye-bye.
Alright.
Thank you, thank you.
Grabe, nabusog ako, ma. Grabe.
Ang alam kong thank you sa Chinese is sheshe. Tama ba? Sheshe.
Oo, oh, thank you.
Cubs, thank you so much. Thank you sa lahat ng pinuntahan namin. Thank you sa Lan Zhou La Mian, sa Estero, at sa, saan yun?
Thank you po.
One, ano?
One hand.
Wan Nan Eatery. Thank you.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Ay, actually, mabait nga si Dindin. First stop natin.
Sobrang bait nila. Pag magpapaalam kami, sige lang.
Takpan mo na yan.
Okay.
Para matapos na. Haba na kasi kanina, 17 minutes na eh.
See you next vlog.
Ano pong tawag dyan, te?
Mahang mais, biko may makapuno ube.
Saan po galing?
Sa Bulacan.
Sa Nag-commute lang.
Opo, sa San Miguel ko lang na.
Tama-tama, may dessert tayo, mga kabs. Oh, ito.
Ay, salamat, Lord.
Ayan. 400 po. Ayun.
Thank you po.
Salamat po.
God bless po sa
Ayan. Pag nakita nyo si ate, bili kayo sa kanya. Oh, ayan, oh. Subukan natin to pang dessert.
Hanapin niyo si ate, ah.
<laughs> Ayan, pag ano, napupunta kayo, nandito kami sa Estero. Ayan.
Baka nandito lang si ate.
Thank you po.
Margarita.
Ako yung mga chicken eh.
Yes! Hi! Bonus clip mga Kabs! Nandito kami ngayon sa Pampanga with Jayzar Recinto.
Hello, what's up mga Cubs? <laughs> Welcome to Pampanga.
Ayan.
Hindi ako pala.
Ikaw, welcome!
Welcome sa akin to Pampanga.
Oh, welcome sa Pampanga. Nandito kami ngayon sa Angeles. And sa susunod, nasa San Fernando kami. Pero hindi nyo mapapanood dito yan. Behind the scenes lang to.
Behind the scenes.
Abangan nyo sa kanya, sa channel niya sa YouTube. Promote mo na lang yung video na darating.
Ayun, follow nyo ako sa, subscribe kayo sa channel ko, Jayzar Recinto sa YouTube. Marami ako ilalabas dito sa Pampanga kasama ating co-host, Cubs Chess, ang TeamCanlasTV.
Yan. Ito na yung ganti na napanood nyo dati nung pumunta tayo Lipa, siya ang ating tour guide.
Yon.
Ngayon naman, nangyari. Kabaliktaran, tayo naman ang nag-tour, Jayzar Recinto naman ang bumisita.
Yon. Salamat Pampanga.
Abangan natin yan.
Sarap ng pagkain nyo.
Siyempre, pag dito sa Pampanga, talaga namang manyaman.
Manyaman Keni.
Alright. Bye, peace out. Bonus clips. Let's go. Lopez family, welcome to my hacienda.
<laughs> Injured si Robbie. Ayan.
Maka-Lakers ka pa mo.
Luca. Baka masumpa kay Luca. And this is Olivia. She said on the last vlog, wow, English, that she's up for a spicy challenge. Let's see. <laughs> Let's go, guys. Come inside. Ito yung mga pamangkin kayo, mga kaps. Kadarating lang nila. Mr. Diesel. Ito si Mr. Diesel. High six. <laughs> Okay, start muna kami dito. Mag-prepare muna kami. Tapos, bakbakan na. Let's go. Di ba?
First bite. Thank you, Lord.
너만의 온기로 7 날 안아주겠니?